Sige, aray! Aray! Ano mangyari pag dito? Ah! Help! Help! Tulong! Pero to, ow! Ah! Aray! Eh, what up sa inyo mga chong? It's your boy Chong Calvin nga na pala. And welcome to my first Roblox video game! But anyways, yun nga no, nag-decide ako ngayon, maglaro ako ngayon ng uh, Work at Pizza Place mga chong. Kitang-kita nyo naman. Pang... Ah! Ah, di ako makalis! <coughs> Aray ko, pa ako! But so yun nga, anyways mga chong, no. Actually, matagal ko na lang nalaro tong uh, laro na to. But anyways, yun nga, wala na masyadong pinagbago. Ah, excuse... Wait na sir, makikilala mo sir. Te, salamat po. Oh, ba't ba't may pretzel ka dyan? <laughs> But anyways, yun nga mga chong. <coughs> Sorry mga chong. <coughs> May ubo pa ako eh. Grabe kasi lamig dito, no? Hello po! Ah, uh, apply po ako work. Apply po ako work. Ate, apply ako work!
Apply ako work eh.
Ate, apply po ako work. Ba to? Paano ba may cashier dito? Oh, ayun! Wow! I look so good, man! <laughs> Sabi niya, you sure you can start, you can work as a cashier. Ah, thank you po, ma'am. Thank you po. Ay, <laughs> tele po. <laughs> Ah, uh, oy, ba't meron ko yun? Oy, customer ko! Ah, uh, your order, please. I'll take your order and then you can have, uh, ano kayo maganda? Ito na lang. Take your order and then you have a seat. Ba't ka may sungay sa ulo? Wala ka pa mukha. <laughs> Ano ka? Ronnie. Oy, tabi dyan! Bumaba nga kayo dyan! Hi, welcome to Pizza Brothers Builders Basher Drive Thru. Ha? Ah, uh, welcome, may I take your order po? I'm ready to order now. Oh, ito, cola. Ah, uh, enjoy your... The drive-thru ka pa, soft drinks lang pala orderin mo. But anyways, we have to be nice to a customer because customer is always left. <laughs> It's called after what you like a hot pizza. Anong gusto mo? Ah, ito. Yan, cheese. Ay, what's up, kapatid? Anong gusto mo? Maaari ko bang ma-take ang iyong order po? Ah, uh, sausage and pepperoni. I suggest ah, uh, cheese pizza. Ayan! Ano ba yan? <laughs> Sabi niya, pepperoni o barbecue, pero pinili niya cheese. Sausage and pepperoni, cola. Tayo. Ah! <laughs> Sabi ko <laughs> Sabi ko na. <laughs> But anyway, sige, try natin yung patrabaho dito, no? Sabi ko, pogi eh, oh. Gawa tayo pizza. Ah, uh, paano nga ulit to? We don't have a cashier. Manager ka naman eh, kaya mo naman lahat yan.
Ay, may ibis! Ba't may ibis dito? Ay, dito. Ay! I help the uh, manager. Eh, wala akong pakialam. So, ito po your pizza. Saan ba ito ilalagay? Oh, pizza mo. Ah! Ba't tayo mo? Tanggapin mo! In-order-order mo yan eh. Ano ba to? Ba't tayo nyo ba tanggapin yung order ko? Soft drinks. Eh, sige. Ay, ba't tayo mag-grab? Uy, one seventy-two pesos. Maraming salamat po, madam, sa iyong paycheck. Uy, ano to? Rest in ticks. Ano to? Ang gagawin ko? Anong gagawin ko dito? Ah! What dogs? I can cook. Ito. Ay, nawawala na tayo ng supply ng ano? Ng ano ba to? Cheese. Cheesilog. Mmm. Hey, don't touch my pizza! What are you doing, my pizza, man? Ah, and also some cheese and pepperoni. And yes, yes. And put that on the micro. Huwag mong galawin yung pizza ko! Oh, ito, baril. Oh, babarilin kita. Sige ka. Manager nga pala eh. Sorry po, mister Sorry. <laughs> Oh, ito. Hawakan pizza ko. Gawa ko yan! Huwag mo nga hawakan! Ah! Be pizza boxer. Ah, uh, yun. Yung ulit ko. Ay, ayun. Uy, ano? Ba't nag-X? Ito. Ah, okay, okay. Gets ko na. Ah, okay. May ganito na? Wow! I feel so old, man. Pala, pizza cutter. Uh, ninja style. Ah! Nagkakagulo na! Ah! <laughs> Ano ba to? Ba't umiilaw? Hello? Mukhang po. Ha? Hindi, joke lang. Pangit ng aso mo. <laughs> Ano to? A two. Ay, so i-deliver ko na siya. Okay, okay. Let's get it on. Sheesh! Nandali pa. Ay! Ano ba? Tumingin ka sa daanan mo! <laughs> Aray ko! Patabi!
Sa lugar ako, umiiwas, umiiwas na ako sa inyo.
Akin na yung lisensya mo! Akin na!
Dumaanan, kamoteng kamote! Eh, so ito, B. Aray ko! Nananadya ka, ha? Mm. Boom! Boom! Yes, boom! <laughs> Aray ko! Ah! Aray ko! Nangyari, nangyari sa buong habol niya pa rin ba ako? Sira. Oy, sira ulo talaga. Ang kulit mo, ha? Ang kulit mo, ha? Mm. Sige, aray. Aray! Aray. Ito. Ah, buti nga. Ah! <laughs> L. <laughs> Loser, man. Ay, ah! Nakawala siya, ah! Teka, teka. Magde-deliver muna ako, Chong. Deliver.
Hoy! Ba't wala mukha yan? <laughs> Wala mukha! Takot ako. Ah, next natin is B two. Tao po, special delivery! Shopee! Uy! Thank you po. Wala akong tip. <laughs> Ito ba yan? Ay, ito nga. Tao po! Ang lamig! Dalhin nyo! Ang lamig! Oo, anong style mo ko ito? Tao po! Uy! Ano ba naman? SpongeBob! Is that you? Yellow na yellow. Alam mo, hepe. Tao po! Shopee! Uy, ano ba? Anong nangyari sa ulo mo? Kuya, okay ka lang ba? <laughs> four hundred pesos! Thank you! I'm so rich, man! Ah, uh, paano ba to? Uy! Naging emit ako ah! <laughs> Sorry ba? Sorry mga chong. So, ito yung mga... Ah, ito yung um, available stock do sa pizza. So, let's get some cheese. Bap! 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 Box. Yan, pizza box. Tugs! Tugs. Basta para, boss. Ba't naman square na square ulo mo? <laughs> Wow! This is Roblox! Literal na blocks ang ulo! <laughs> Isa lang, isa lang, Chong! Isa lang! Masyadong na-overcrowd. Ano ba, Foreman? <laughs> Ah! <laughs> So, yan, lagay natin yung cheese dito. Okay, I think okay na siguro to. Mas baka masyadong mahulog yung mga packages. Salamat, boss! Ay, sasakay ka ba? Sakay, sakay, sakay. Up! Up! Ako driver, ako driver. <laughs> Psych! Grabe naman itong mga puno na to. Oh. Neon balls. Sorry. Oh! Muntik na! Sorry po. O, then diretso, diretso, diretso! Up! Ayun natin dito. Ayun. Ano mangyari pag dito? Ah! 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 Help! Help! Tulong! Pero to, ow! Aray ko yung ulo ko. Balik ulit tayo dito. Hello! Chong, balik tayo. Ah! Oo nga pala, lulutuin nga pa pala to. Pwede ko ba lutuin sarili ko? Ah! Help! Tulong! Aray ko! Ah! Ah! Aray! Tubig! Ate! Patulong ako, ate! Ah! Sunog! Thank you, ah. Order up! Order up!
Eh, yun ang order nila eh. Flaming hot pizza daw. <laughs> Aray! Mama to ka? Ha? Sarap na to kaluto di. Aray! Ah! Ayun, luto na. Aray ko! Aray! Ah! Aray! Aray! Anyari sa skin ko? Sunog ako. <laughs> So yun nga mga Joe na dito ko na end yung video na to. At salamat sa panonood. Uh, mag-subscribe kayo for more Roblox video games. And doon lang magtatapos na to. Peace out, yo!